Batid ng karamihan sa atin, lalo na ng mga nagbabasa ng Biblia, na ang mga tinupok na lungsod sa pamagitan ng apoy at asopre ay ang Sodoma at Gomorra. Ginunaw sila ng ating Panginoong Diyos dahil sa kanilang labis na kasamaan. Subalit, mayroon pa palang mga lungsod na ginunaw katulad ng ginawa sa Sodoma at Gomorra, na gayon din ang kanilang sinapit. Ano-ano ang mga lungsod na ito na nakasaad din sa Biblia ang pagkagunaw sa kanila? Ang tinutukoy natin mga kaibigan na mga lungsod na tinupok din sa apoy at asopre o ginunaw ng ating Panginoong Diyos ay ang lungsod ng Adma at Zeboim. Ang dalawang lungsod na ito ay kabilang sa mga lungsod na nasa silangan ng kapatagan ng Jordan, kung saan matatagpuan din ang mga lungsod ng Sodoma, Gomorra at Suwara. Bago pagunawin ng Panginoong Diyos ang Sodoma at Gomorra, natukoy sa aklat ng Genesis ang kanilang mga hari. Kabilang narito si Bera na hari ng Sodoma, Bersha ng Gomorra, Shinab ng Adma, Shemeber ng Zeboim at Soar ng Bela. Ang mga lungsod na ito ay mga allies o may alyansa at nagkaisang labanan noon. Ang nagkaisa ring mga lungsod laban sa hari ng Sinar na si Amrapel, Ariok ng Elasar, Kedorlaomer ng Elam at Tidal ng Goyim. Ang mga nagkaisang hari na ito ng mga lungsod na nakahimlay sa silangan ng kapatagan ng Jordan ay natalo laban sa apat na hari, kung saan nabihag ang pamangkin ni Abram na si Lot na nakatira sa Sodoma at kinuha ang lahat ng ari-arian. Kung ating babasahin sa aklat ng Genesis ang Kapitulo labing-walo at ang buong talata nito ay ginunaw nga ang Sodoma at Gomorra. Subalit, hindi nabanggit kung kasama ang dalawang lungsod kasabayan ng paggunaw sa Sodoma at Gomorra. Gayunman nakatitiyak tayo ng sinapit ng Adma at Zeboim ay kagaya rin ng sinapit ng Sodoma at Gomorra. Ganito ang ating ebidensya na mababasa sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo twenty-nine at twenty-three. Makikita nila ang lupang tinupok sa pamamagitan ng asopre at tinabunan ng asin, kaya't kahit damo ay hindi tutubo roon, gaya na nangyari sa Sodoma at Gomorra, Adma at Zeboim nang ibagsak niya rito ang kanyang matinding galit.
Nabanggit din sa aklat ng propetang si Oseas ang tungkol sa lungsod ng Adma at Zeboim. Ganito ang nakasaad sa Kapitulo onse otso. Pababayaan ba kita, Efraim? Ikaw ba'y ibibigay ko sa kaaway, Israel? Maitutulad ba kita sa Adma? Magagawa ko ba sa iyo ang aking ginawa sa Zeboim? Hindi ito kayang gawin ng puso ko. Kahabagan ko'y nananaig. Naway nagustuhan po ninyo ang paksa sa bidyong ito. At maraming salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.